Eh, may lumabas kasi eh, hindi galing sa ano, sa politiko, sa Abante ha. May lumabas sa, eh, nililing, may nade-develop na kayo ni Ma'am Lorna Tolentino. <laughs>
Wow, <laughs> si Amanda. Si Amanda.
Oo, yung ka-love team nyo.
Kayo talaga. Akala ko ako lang Marites. Marites din pala kayo dyan.
Ah, syempre, hindi. Unang naglabas kasi sa tabloid, sinabi ni Manang, ni Manang Lolit Solis eh, na nagka-develop.
Okay. Opo. Opo.
Ah, eh, ba- at least, para dito sa amin, linawin. Ikaw yung maglilinaw, di ba?
Opo, opo. Hindi po, ano lang po, Primanda. Maraming maraming salamat po sa mga sumusunod at sumusuporta doon sa team namin ni Lorna Tolentino, ni Amanda.
Mm. Ayun.
Kaya tawag sa amin eh, Primanda.
Ay, ibig sabihin, ibig sabihin niyan, Senator, click yung tambalan ninyo sa Batang Quiapo.
Primanda po.
Kaya maraming parang na-impluwensyaan at parang, kung mag-alam mo yun, parang nakakarakterize nila yung karakter ninyo na parang in love nga, di ba?
<laughs> Opo, katu- katulad lang po niya na sinakyan din po yung love team namin ni ano ni Angel Aquino doon sa Probinsyano.
Effective. Effective yung acting, tandem. Oo, eh, ibig sabihin yung Primanda, kinagat pa rin kahit, eh, alam mo na, kahit may edad, kinagat pa rin ng mga kababayan, mga support, taga-suporta, kahit na medyo may edad na tayo ni na Ma'am Lor- Lorna.
<coughs> Kinagat. Oo nga po.
<laughs> Di ba?
<laughs> Kaya nga po may love team pa pala yung mga senior citizen. Ah.
Oh, di ba pum- pumatok sa mga ah, mga Gen X ang tawag doon?
Ah.
Mga Gen Z, uh, mi- mga millennials.
<laughs>
So eto.
Kasi wala nang wala nang ah, wala nang KathNiel eh. Wala nang ano, puro nag-break-break na sila. Kaya medyo sa atin ang kinagat kahit senior citizen tayo.
Oh. So talagang totoo pa rin na may asim at ah, may tikas pa rin si Senator Lapid.
<laughs>